Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers, S B nineteen fans, Maymay and Mayward fans and others, thank you for the support.
Paskigon pa ang mga Butuanos! Make some noise! For Pablo, Josh, Stell, Ken, and Justin!
Maayong gabii!
Yeah! Maayong gabii! Woo! Woo! Grabe! Isang malakas na hiyawan pagdating ng ating mga teammates! Mga minamahal kong Butuanon! Woo!
Hey, hey, hey!
Eh, eto na, eto na, dahil nandito na yung mga ka-teammates ko. Welcome to the beautiful city of Butuan, or shall I say, ahoy!
Oo nga, kasi galing tayong bangka. So, ahoy, Carly!
Oo!
Ahoy, mga Butuanon! Pero syempre, ito, prinactice ko to, guys. So, mga two weeks.
Oo.
<laughs> May sasabihin ako, Madyaw nga adlaw sa inyong lahat, mga ka-team!
Woo! At buti naman, no, nakarating kayong lahat safely. At talaga nang very, very thankful ako at dala-dala ko yung binoculars ko. Very cute binoculars. Ganun, oh, diba?
Yeah!
Binoculars siya.
At talaga namang kitang-kita ng lahat ng mga Butuanos dito at damang-dama natin ang excitement dahil kasama namin kayo.
Totoo yan.
Yan, kaya naman, what's up, Butuan?
Hello, hello, mga taga-Butuan! Excited na kaming lahat sa mga ganap natin tonight! Excited na ba kayo? Pero ito, bago ang lahat, syempre guys, nandito tayo sa Mindanao, di ba?
Oo naman.
Andito tayo sa Mindanao. Syempre, merong isa sa kanilang proud na Mindanaoan na gustong bumati sa inyong lahat.
Wow!
Hen!
Uh, of course, uh, una sa tanan, uh, dako kaayo magpasalamat nga init kaayo inyong pag-welcome sa among tanan diri karon. Uh, kauban namo si Mona, uh, B J I, Matthias, Archie, uh, kami nami diri tanan karon and the ones. Uh, thank you, thank you so much sa inyong tanan sa pag-ani diri karon and mag-celebrate sa amoa. And kabalo mi nga ang uban sa inyo gikan pa sa layo kaayo nga lugar.
But today, tonight, we will enjoy this one, okay? All right.
Wow, nakaka-proud naman. Ang dami niya sinabi, ah.
Oo, thank Kaya nga, thank you so much, Ken. And syempre, huwag din natin kalimutan ang isang pride ng Butuan.
Welcome.
At wait lang, kagaya ko din siya, isang content creator.
Yes!
Sino pa nga ba kundi ang TikTok star na si Mona!
Maayong gabii sa inyong tanan!
Yeah. Ayan, batiin mo naman sila, yung mga kabutuanan natin here.
Woo! Madyaw nga duom kaninyong tanan. Maayong gabii, ah, grabe ko kalipay nga naa ako karon sa inyong atubangan. Diri sa akong hometown sa Butuan City! Woo! Excited na ba mo? Ayan, kita-kita niya! <laughs>
Kabalo ba ka mo na, no, masking long distance ta? Pero nakita nato, feel na feel kay nato no, na ginaatangan na nila imong performance tonight.
Oo.
The same way sa performance ni Mateos, Rating at anang S B one nine!
Yes! Woo! Woohoo!
Pero ito muna, no, gusto kong kamustahin ang mga biyahe ninyo. Kamusta ba yung pagbiyahe ninyo papuntang Butuan City? Ayan, let's, Carl, ikaw, Carl.
Ikaw, Kuya Carl.
Carl.
Ikaw, Carl, kamusta ang biyahe?
Ha?
Ah, Carly and Carl, kamusta naman yung biyahe mo papuntang Butuan City?
Ah, sobrang nag-enjoy kami at excited kami na makapag-perform dito.
Mm-hmm. Ah!
Kahapon naglibot-libot kami actually.
Oh.
Nag-try kami tumikim ng mga, ng mga delicacies.
At ano naman yung dala-dala mo? Ay, akala ko may dala ka na naman rambutan.
Ha? Ah, wala. Ah. Ang dala ko, wala akong dalang rambutan ngayon eh.
Kagaya kanina. <laughs>
Pagmamahal lang ang dala-dala namin ngayong gabi.
Oo naman.
At saka excited ako na mamaya kakanta kami all together ulit.
Yes!
Uh, so that's exciting.
Ang buong team.
Something to look forward to.
Totoo yan, totoo yan. How about Justin?
Oo. Nadalian ba kayo? Easy lang daw ba yon, Justin?
Yung biyahe.